Sa makalawa ang groundbreaking ng building na ipapangalan sa papa mo.
Ma-invited din ba yung Dominante Cruz family?
Siyempre.
You know naman how I feel about that family, right?
What are you planning?
Kinulong nila ang asawa ko na walang kasalanan. Gusto kong maranasan nila ang naranasan ni Fernan when he died in jail.
Hindi man ako minahal ni Richard dahil sa'yo. I will get everything from you.
May isang babae na nag-approach sa akin sa street. She's a businesswoman and the next thing I know, she's my biggest client. Siya ay si Karen Dominante Cruz. <laughs> What a coincidence, di ba?
Yeah, super.
Nga pala, nasa U S na yung mga papeles. Finally, ma-process na yung divorce.
Yeah, finally.
Pwede yun ang tanggalin niya at pinaswab ko lahat ng guests at staff ng event ko, all negative. O, di ba? Pak! Bongga! Tignan mo, madam. Mm, boom! Choke! Mm. Di ba? Ako pa ba? Ay.
Ano?
Nakikita mo ba yung nakikita ko?
Again, congratulations sa new clients mo. <laughs>
Thank you, Karen.
Oh, any, anything for you.
Pakito, huwag ka mang intriga, ha? Nagpaalam sa akin si Carl na magkasama daw sila ni Karen dahil galing sila sa meeting.
Naman yun ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko, halos pareho kami ng outfit ni Karen. Pero mas bagay sa akin ang red.
Mabuti pa asikasuhin mo na yung pagkain.
Ay, oo nga pala.
Lola, I'll just get a drink po.
Eka, kausapin natin si Carl.
Ama, dito na lang muna ako.
Well, anyway, meron pa tayong isang client. Siguro next week yung meeting na.
Mm-hmm. Ah.
Oh, hi!
Ay, ba, Jose.
Um, excuse me, I'll just check on the food.
Sige, Karen.
Kung sa sobrang linis, pwede akong manalamin, ha? Ganun ang gusto ko. Sige. Yan, ganyan.
Oh, hi! Ah, uh, mm, ba't ka nandito? Isn't a helper supposed to be in the house, washing the dishes, cleaning the floor?
<laughs> Actually, I have already cleaned all the floors. But the dishes, they are here.
<laughs>
<laughs> Um, tanong ko lang, ah, bakit hindi pumunta si Love?
Ay, naku, hindi ko din alam eh. Hindi naman ako chismosa.
Hindi rin naman ako chismosa. It's just that marami kasing sinasabi sa akin si Carl. And it's just so sad that their marriage didn't work, ano?
Well, ganun talaga. Hindi naman lahat ng kinakasal, eh, binibiyayaan ng magandang pagsasama.
Anyway, I just want to clarify ha, that I'm not into Carl. Baka kung ano kasi yung iniisip nyo. You know, nagka-business meeting lang kami, so sinama ko siya, and it's just purely business. You know, he scratches my back and I scratch his. <laughs>
<laughs> Okay lang yun. Matagal naman nang hiwalay si Carl tsaka si Love. At saka naiintindihan ko yung mga scratch your back, scratch your back na ganyan. Natural, ang lahat ng makate dapat kinakamot.
But it's true, you can tell Love na napakagwapo naman talaga ng ex niya at maraming magkakandara pa sa kanya. I'm just so lucky that kasama ko siya ngayon. <laughs>
Ay, alam mo, kailangan mo na mag-retouch ng mascara.
Huh?
Mm-mm.
Wait lang, may picture taking pala. Thank you, ha?
Yeah.
Ah, ay, sh- naiwan ko pala yung mascara. Oh, I'm sorry.
Wait, eto. Hmm. Oh, hindi ko pa yan nagagamit.
Oh my gosh, thank you.
Mm.
Thank you.
Actually, ibigay sa akin yan ni Love. Pinagsawaan na daw niya, kaya kung gusto mo, sa'yo na lang.
Sige, dali mo na yan dun sa... Hello, hello.
Hi, Mama.
Hello, how are you?
Actually, I'm just gonna check on Carl, okay?
Oh, sige, sige. Sige, sige, sunod ako.
Yan. Tapos mamaya, bago dumating yung mga bisita, dapat mainit nyo ito lahat, ha? Para mas masarap, dapat mainit ang pagkain.
Yes po, ma'am.
Oh! If it isn't you, Jessica.
Of course it's me, Kitty. Hindi ko alam, rumaraket ka palang waiter. Alam mo, maraming kilala si Ma'am Elvira na caterer. Gusto mo i-recommenda kita?
Actually, I'm just here manning the food. Ah, ano yung dala mo?
Pinadala ni Ma'am Elvira. Gusto lang niyang ibida sa mga bisita yung luto ko. Masarap daw.
Don't tell me. Chicken casserole.
Oo.
Mm, yan lang yata ang putaheng kaya mong lutuin eh.
Ito naman, siyempre marami akong alam na putahing luto. Eh, ito lang kasi ang specialty ko. Hindi kailangan ng fifteen herbs and spices. <laughs>
Mm, mm, amoy nga nga binrine overnight. Bongga. Mm, boys, mag-break muna kayo. Ito na lunch nyo. Go! There! Go, go, go!
<laughs> Oh, i-share nyo dito sa mga ano. Kunyari kayo, kumain kayo ng chicken casserole. <laughs>
Hmm. How disgusting. Masunog ka sana sa impyerno. Ayop.
Elvira.
Attorney, anong ginagawa mo dito?
Kaibigan ko rin si Anton.
Hello, Elvira. Thank you for coming.
Hi, Faith. Hello, Jose. Um, I want you to meet Attorney Esquivel. Friend din siya ni Anton at ni Fernan.
Hello, Faith. Uh, nagkita na tayo before sa isa sa mga parties dito.
Naku, I'm sorry. I'm having a hard time remembering names of people, lalo na yung mga nakilala ko lang sa parties.
No worries.
Actually, uh, napadaan lang naman si Attorney eh. Paalis na nga siya eh. Um, tuloy na lang natin yung meeting natin sa bahay next week, three p m Nice seeing you, Attorney.
I'll go ahead.
Bye-bye. I wouldn't miss this for the world, Faith. Alam mo naman si Anton, such a philanthropist. I'm sure the world will miss a good man. And I know that he's watching over us from heaven.
We would like to invite everyone to gather as we start the program.
Joy!
Alex!
Joy! Joy, salamat naman nakapagkita ka sa akin. Sabi ko na ba hindi mo ako matitiis, di ba? Babe, miss na miss kita.
Uh, Alex, teka lang. Nakipagkita lang naman ako sa'yo. Kasi gusto ko din sabihin sa'yo sa personal na wala na tayo. Wala nang chance, okay?
Bakit? May bago ka na?
Oo, meron na.
Alam mo, sinungaling ka. Alam ko mahal mo pa ako, Joy. Alam mo, naghiwalay na kami dalawang mag-asawa. Kaya ano pa ba itong inaarte mo, ha? Ha?
Alex, tama na. Alis na ako.
Joy!
Aray!
Joy, ano ba?
Alex! Ano ba? Masakit! Bitawan mo ko, Alex!
Joy!
Ano ba?
Hoy! Hoy, ano ginagawa mo kay Joy? Sino to, ha? Ikaw sino ka?
Ito ba yung bago mo?
Sino ka? Ito!
Ah!
Oh.
Wait!
Ano ka pala eh?
Tama na! Tama na, Alex! Ano ba?
Joy!
Ha? Umalis ka na! Umalis ka na!
Joy! Joy! Tandaan mo! Babalik ako! At pag bumalik ako, hindi ka na makakaalis sa akin! Babalikan kita! Umalis ka na!
Okay ka lang? Ha?
Oo, okay lang ako. Ikaw, masakit ba?
Medyo masakit pero okay lang.
Pasensya ka na.
Attorney Anton Aguinaldo has supported countless advocacies, including women's rights and women's health.
ano? Bisa tayo, ah?
Today, we pay tribute to him as we break ground the new Anton Aguinaldo's Women's Health Center, To give a speech, we would like to call on Anton Aguinaldo's surviving wife, Missus Faith Aguinaldo.
Thank you. Thank you very much sa lahat ng bumubuo ng foundation na ito para ipagpatayo ang building at ipangalan sa asawa kong si Anton. Lahat ng ito ay ginagawa natin para sa women's rights at natutuwa ako na mabibigyan ng lugar ang mga babaeng nangangailangan ng tulong. Maraming salamat din.
Walang siya! Rapist! Rapist! Rapist siya! Bakit niyo pinangalanan ng isang center na para sa mga babae after isang rapist?
Ako ay isa sa ginahasa ni Anton Aguinaldo. Naghain na rin kami ng kaso sa korte. Nandito kami para magprotesta!
Madam, ano hong masasabi niyo sa paratang na may ginahasa daw po ang inyong yumaong asawa na si Attorney Aguinaldo?
May kasabwat siya! Kasabwat niya ang matagal niya ng driver, si Jose Ginto!
Rapist yan! Ano yung mga yan, Glo? Bakit nakapasok yan dito?
Hindi ko alam.
Rapist yan!
Rapist siya!
Rapist yan! Rapist
Umalis na kayo dito!
Huwag kayo magulo dito!
Umalis na kayo dito!
Rapist yan!
Yung mga babae.
Ikaw ba si Jose Ginto? May warrant of arrest kami. Inaaresto ka namin bilang accessory sa mga rape crime ni Attorney Aguinaldo.
Walang kasalanan si Jose.
Sumama na lang po kayo.
Jose! Madam! Sorry, Jose! Ako, ano ba nangyayari?
Jose.
Faith, Faith, maniwala ka sa akin, ha? Wala akong, wala akong alam sa mga kasong binabato nila sa akin.
Kaya nga kami nandito, Jose, dahil alam naming wala kang kasalanan. Ito nga pala si Attorney Tricia Banson, tutulong siya sa atin.
Faith, hindi ko nga maintindihan bakit ako dinawit dito, eh. Attorney, a- ano ba yung kasong binabato nila sa akin?
Well, according dito sa warrant, you are accused of being an accomplice to a crime. These women were allegedly rape victims of your late ex-husband, Faith. At si Jose ang itinuturo nilang kasabwat.
Ewan ko ba? Palagi pa rin akong nagugulat pag may nalalaman ako tungkol sa ginawa ni Anton noon.
Attorney, wala talaga akong kinalaman sa kasong ito.
Driver lang ako ni Attorney Aguinaldo noon.
Iyan ang patutunayan natin sa korte. Huwag kayong mag-alala. I'll try my best to prove your innocence.
Thank you, Attorney.
Hindi ko rin alam, Noel. Naguguluhan din ako. Ikaw ba, Carl, may alam ka kung ba't kinuha na lang ng mga pulis si Mang Jose?
Mabuti pa niyan, antayin na lang natin ang lola mo sa mansyon.
Naman na ako bata. Ba lahat na lang gusto niyo itago sa akin?
Hindi naman sa ganun. Pero hindi kasi kami yung tamang tao magpapaliwanag sa'yo ng ganito.
Ay, ganito na lang, Noel, ha? Uwi na tayo. Sigurado ako, pauwi na rin ang lola mo. At siya na magpapaliwanag sa atin kung ano ba talaga ang kaganapan, ha?
Pasensya ka na, Faith, ha? Dahil sa akin, nagkaroon ka pa ng malaking problema.
Ako nga dapat humingi ng tawad sa iyo eh. Lagi kang nasasangkot sa mga kasalanan ni Anton noon.
Wala kang kasalanan.
Hindi ko talaga maintindihan. Matagal nang patay si Anton. Bakit ngayon to nagsusulputan? Bakit tayo hinahabol ng mga multo niya? Bakit nangyayari ito ngayon?
Halika na, relax lang, ha? Ay, ay, opo.
Ah, excuse me. Noel, ano, gusto mo ba sumama na lang sa amin?
Opo, siyempre.
Sama ka na lang sa bahay?
Naku, teka po. Pasensya na. Kabilin-bilinan kasi ni Lada, siguraduhin ko daw na makakauwi <laughs> si Noel kasama po namin.
Eh, alangan naman, hayaan ko na lang yung apo ko, hindi ba? What he needs is a distraction. Alangan naman, iwan ko siya dito sa source ng stress.
Source ng stress?
I agree. And wala naman tao sa mansyon ngayon. I'm sure aligaga pa sila sa pag-aasikaso sa kaso ni Mang Jose.
Akala ko tapos na lahat ng mga problema natin. Nakakahiya talaga sa mga Dominante Cruz. Nasaksihan pa nila yung pagka-aresto sa akin.
Huwag mo silang intindihin. Ang importante, alam nating lahat na wala kang kasalanan. At maayos din natin ito. Hello, love? Oo, pakikuha yung mga personal checks ko. Nandun yun sa drawer ko. Para mapiyansahan natin si Jose. Thank you. Attorney, pinapaayos ko na po kay Love yung pangpiyansa kay Jose.
Naku, pasensya na po. Hindi talaga pwede. Nagbilin talaga si Love eh.
Uh, kung worried ka about Noel, maybe Carl can stay the night also para may kasama siya.
Ah, Karen, pasensya na. Marami pa akong dapat ayusin sa bahay ngayon eh.
Are you sure? Sayang naman.
Ah, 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 paano? Halika na. Noel, ako. Halika na. Umuwi na tayo.
Manang Kitino, I think I can decide for myself naman. Saka hindi naman to ibang tao, pamilya ko rin sila.
Unfortunately, hindi natin mapaprocess ang bail right now dahil wala naman judge na magpaprocess niyan ganitong oras. But we can get him out first thing tomorrow morning uh, when the bail money is ready.
Eh, magkano ho bang kakailanganin?
Well, for this case, the bail is set at two hundred thousand pesos per count. Pero dahil limang babae at limang kaso ang isinasampa laban kay Jose, kakailanganin natin ng one million.
One million?
Ah. Lola, let's go.
Let's go. Bye, Kitty.
Noel, hindi talaga pwede.
Oh, Manang Kitty, pabayaan mo na. Paliwanag lang natin maayos kay Love, ha?
Well, I'm pretty sure this is nothing to you. Huwag kang mag-alala, Mang Jose. Makakalabas ka rin agad. Excuse me ha, may kakausapin lang ako.
Faith, alam kong gipit ka sa pera. Huwag mo na lang ako intindihin, ha?
Huwag kang mag-alala. Gagawa ako ng paraan. Makakalabas ka dito. Hindi kita pababayaan.
Sorry, ay.
Aray, aray.
Ay, Sorry, sorry.
Sakit naman.
Napadiin ko ba? Sorry, paano ba to?
Joke lang, di naman masakit.
Ah, ganon.
Ah, aray ko, eh, masakit talaga.
Ayan.
Ito naman, ah, hindi na mabiro.
Joke lang din.
Ah, ganun pala. Ah, aray ko.
Ah, Luis, thank you pala dun kanina. Tsaka sorry na din. Ayan tuloy nasaktan ka.
Nasaktan? Sinong nasaktan? Parang wala nga lang yun eh. Tingnan mo siya nga yung una ko napataob, di ba?
Kaya pala pag dinadampi ko tong yelo sa mukha mo, aray ka ng aray, no?
No. Ah, ah, oh. Oo na, masakit na. Aray ko. Ah, teka, si sino ba yun?
Um, ah, si Alex. Ex ko. Pero ayoko na siya pag-usapan, please.
Okay. Sige. E di, huwag na natin siya pag-usapan. Pag-usapan na lang natin yung tayo.
Anong tayo? Excuse me. Hello, Manang Kitty?
Ma, you have to calm down. Mamaya tumaas ang B P mo niyan.
Ay, naku, love. Kahit sino naman naka-witness ng gano'n, eh talagang ma-high blood. Kung nandun ka, baka naloka ka rin. Oh, ito na pala si Joy. Wow.
Ay, ay nako, Joy. Saan ka ba kasi nagpunta? Ba't bigla kang nawala sa venue?
Ate Love naman, nawala lang ako, issue na agad sa'yo. Eh, ikaw nga hindi ka pumunta eh. Nagkakagulo na sila doon dito, prente-prente ka lang.
Well, kung kasama ako ni Mama, hindi ko siya iiwang mag-isa unlike you.
Hindi mo nga iniiwan si Mama, panay naman yung problema binibigay mo sa kanya.
Sabi mo, ikaw?
Love, love. Joy, pwede ba tama na? Isipin niyo naman si Mama.
Hayaan mo na sila, Carl. Baka mapagod rin sila. Dahil ako, pagod na pagod na ako sa kakasaway sa inyong dalawa.
Sorry. Uh, ano bang pwede natin gawin para matulungan si Mang Jose?
Well, bailable naman yung kaso ni Mang Jose. Yun lang, may sinabi sa akin si Mama kanina.
Bakit? Ma, ano yan?
May problema tayo sa pera.
Jessica? Ma'am, good evening.
Evening po, ma'am.
Jessica, uh, nalinis mo na ba yung kwarto ni Noel?
Yes, ma'am. Tsaka bago po yung beddings.
Um, magluto ka rin para kay Noel. You can eat there in the dining table.
Ah, Lola, pwede po bang makikain na lang ako dito? Para lang po may kasabay rin po ako kumain.
Um, sige, bahala ka. Basta ako, akyat lang ako sa kwarto. If you need anything, I'm just there.
Sige po, Lola.
Ako rin na, just tell Jessica kung anong gusto mong kainin, okay?
Okay.
Yeah. Okay. Kain ka muna, ah.
Jessica.
Good night, ma'am.
Good night.
Good night.
Ma, paano tayo nagka-problema sa pera? Uh, ano nangyari?
Well, dahil sa pandemya, kinakailangan na isara yung mga negosyo. Tapos, binenta ko yung ilan sa mga properties para pambayad kay Javier.
I'm sorry. If not for my bad business decisions, hindi naman tayo malalagay sa ganito. Palagi na lang nilalagay sa peligro ang pamilya ko.
Huwag kang magsalita ng ganyan, love. Hindi naman kita sinisisi sa nangyari.
I know, Ma. Pero paano ko ba matatama yung mga pagkakamali ko?
Makakaahon din tayo. It will just take time.
Ma, sabihan mo lang kami kung paano kami makakatulong.
Ano bang ulam niya?
Ah, ito laing. Paborito ko yan.
Laing. Hindi ko lang matandaan kung nakakain na ba ako nito eh.
Ay, Noel, gusto mo ipagluluto na lang kita? Anong gusto mong kainin?
Hindi, okay na po. Pwede bang laing na lang po ulamin natin lahat para hindi na rin po makaabala sa inyo.
Ay, hindi abala sa akin ang pagluluto. Anong gusto mo?
Ay, masarap na po to. Tara, kain po tayo.
Oh, sige.
Ay, ito, tingnan mo.
Sigurado ka, ha?
Mukhang masarap po. Kuha akong marami.
Sige, try mo, ha? Paborito
Paborito mo to.
Anak, ba't nauna ka sa kanin?
ko yan. Ay, sorry po.
Bigyan mo si Noel.
Ayan.
Try mo.
Ito pa, oh.
Kanin tapos laing.
Sarap!
Oh, talaga?
<laughs>
Di nga nagustuhan mo. Paborito ko yan eh.
Talaga?
Hmm.
Mukhang magiging paborito ko na rin to.
<laughs> Hindi lahat may gusto dyan. Kain ka pa.
Okay kaya, ang sarap. Alam mo, papaluto ko to kay Manang Kitty. Bukas na bukas.
Ay, naku. <laughs> Hindi niya makukuha yung recipe na yan. Yung recipe na yan, espesyal. Hindi niya makukopya yan. Baka hindi mo makain.
Ay, Drake! Kain tayo!
Drake, tara kain.
Wala akong gana.
Ano pang gusto mo?
Drake.
Good night, sir.
May tubig po ba kayo?
Ay, meron. Meron.
Ikaw naman.
Thank you po. Thank you po.
Gusto niyo ba talaga akong tulungan?
Opo, Ma.
Pwes tumigil na kayo sa kakaaway. Dahil yan ang pinakamalaking stress sa buhay ko. Maasahan ko ba kayo?
Opo, Ma.
Yes, Ma.
Ay, naku. Pagod na ako sa dami ng nangyari ngayong araw. I think it's about time na magpahinga tayong lahat. Good night.
Night, Ma. Good night, Joy. <clears throat> Ah, Manang Kitty?
Mm.
Asan pala si Noel? Nagpapahinga na ba siya sa kwarto niya?
Ay, ano kasi love eh, yung...
Manang Kitty?
Ah, love. Si Noel kasi sumama sa lola niya. Doon daw siya magpapalipas ng gabi.
What? Manang, I gave you strict instructions.
Eh, nagpumilit siyang anak mo eh. Alam mo naman yun, hindi napipigilan.
Ay, nako. Sige na nga, sunduin ko na lang.
Oh, love, gabing-gabi na. Ako na lang susundo kay Noel bukas ng umaga. Total, may pag-uusapan naman kami ni Karen at magkikita kami.
Wow. Thanks for your concern, ha? Pero hindi na. Kaya ko na itong mag-isa.
Wag na nga! Gabi na! Ang tigas ng ulo mo!
All I asked you is to shut the hell up. Hindi mo pa magawa?
Apparently, may konsensya pala ako. Kaya binabalaan kita. Huwag mong sasaktan si Noel.
Maraming maraming salamat, Elvira.
Alam mo, ginagawa ko to para sa apo ko. Parang pamilya ko na rin ang mga Aguinaldo, kaya parang pamilya na rin kita.
Ang kinakatakot ko lang naman, eh baka hindi natin mabayaran yung totoong gusto niyang kapalit.